Good morning, good morning. Yon. We are here at Lunkerville.
Oo, selfie, selfie, selfie.
With Jeo, Ernst, Diana. Yon, sila Sir Bogs dumating na. Andito tayo ngayon sa Lunkerville. At baba na tayo. Yon, sila Boss A. <laughs> Chris Nocum. Ang dami natin. Ayan, sila Kuya Vic. Ayan, Chris. Greet mo naman Greet mo naman ating mga viewers.
Morning, morning. Hello sa lahat ng viewers ni Uno dyan. So, like, subscribe, and share niyo yung mga videos na.
Ang dami natin.
Akala ko yung Jason na naman sumali nung nakaraan na nagkapalitan eh.
Good morning.
Asan si Jason?
Ang dami. Dami natin. <laughs> Ganda-ganda laro to. So, ito na yung Ito na yung araw na pinakamasaya.
Chat na tayo!
Yan. Etet! Ayan. Oh. <laughs> Boss A. Poging-pogi oh. Kumusta?
Oh, wala lang.
Kahapon ka pa rito.
Opo, and actually Friday night. Nasa Melting Pot kami. Magdalawang gabi kami doon. Kasi nagbakasakali kami na makapagtoman. Eh, wala.
May nahuli kayo kahapon.
Wala, pag gano'ng-gano'n yung toman. <laughs> Ayun, Ira.
Hello, Masuna.
Kuya Vic. <laughs> So, naghahanda na guys. Si Boss Bogs.
Lunkerville Game Pond. Okay, so welcome. And then in the future, mag-invite pa tayo ng ibang guests kasi maraming nagbibigay ng intention to fish dun sa ating game pond, okay? Kung gusto niyo mag-CR, especially dun sa mga girls, merong CR doon, may bahay doon, may CR. Yung mga boys everywhere, welcome kayo. Okay. Tapos yung meron tayong breakfast later, siguro mga 7:30, 8. And then lunch dito mga 12, okay? And then yung ating event, lagyan natin ng konting spice, ha?
Ah, maanghang.
Pag nag-fishing kami dito, nilalagyan namin ng konting spice.
May papremyo.
Okay?
Pagtalo.
So, <laughs>
Buti na lang wala akong filter.
ano tayo team event, team event yung ano natin.
Yun.
So, isang pro staff tsaka non-pro staff.
Yun.
Okay? Yung mananalo, yung parehas na makakahuli. Kung isa lang yung nakahuli, hindi yun makukonsider na mananalo.
Ikaw ang pasa na dad, ha?
Okay? So, dapat dalawa makakahuli.
Huwag maingay.
Okay?
Hindi naman nila alam yun.
Para yung dynamics din, ma-develop natin. Yung camaraderie ma-develop natin. Tapos yung ano rin, yung sharing ng knowledge, nandun din. Okay? Tapos, oh, di walang mananalo.
Paano pag ano, walang huli?
Di uwi ka.
Lalangoy.
Uwi ka. Hindi, kasali ka ba?
So bahala na kayo mag-group.
Hindi ka naman kasali eh.
Mag-group ng mga sarili ninyo.
Ayan.
Parang tama naman yung bilang eh. Okay? Tapos pag may kulang,
Tulog na lang.
di ano silang dalawa.
Pagsasali sa akin, 500 ah.
Oy! Ay! Oy, oy!
500 sa akin.
Okay, tapos ano pa?
500 ah.
Yung sides nung pond medyo malalim, so ingat na mahulog ah.
Baka
So tingnan din natin yung ano, yung mga kasama natin, baka nalulunod na, di natin alam. Okay.
yung lupa medyo malambot din sa mga. Vic, sa atakin mo ako ah.
Tapos yung species ng game fish sa pond, madami. So, but yung mga yung mostly na expected or usual suspect na mahuli natin, peacock bass. So merong Temensis, Monoculus, Pinima. Okay? Pero marami ring ibang, so don't be surprised pag makahuli kayo ng ibang species. Kasi merong Mekong catfish,
Shovel nose.
red tail catfish, shovel nose,
Shovel nose.
Pating.
ano yung isa?
Dog eating catfish.
Dog eating catfish, arapaima,
Arapaima.
Tsaka yung hybrid.
hybrid yung Paku.
Paku, sir.
Wala. Ako, wala.
Arapaima, meron.
Para, mahuhuli na yung bara.
Huwag kayong masurpresa kung mas pull out.
Bara meron.
Kung mas pull out sila.
Tapos meron ding ano, anong tawag doon?
Arapaima.
Hindi yung ano, yung arwana.
Arowana. Saratoga.
Yan. Okay? Tapos ngayon, meron din tayong, tuwing bumibisita tayo, nagre-release din tayo ng ibang species.
Meron ng bago.
So meron tayong i-release yung blue mashir. So si blue, maliliit pa sila pero they can grow up to 2 to 3 feet. So maganda rin siyang game fish. Tapos meron ding
Marble. Marble.
wolf cichlid. So para siyang jaguar. Pero to nag-grow siya up to 2.5 feet and then can weigh up to 15 kg. So giant siya, so sana lumaki siya. And then yung meron din yung isa pa, yung marble catfish.
Marble.
So pwede nyo rin tingnan para.
Snakehead meron.
At tapos yung papala, Emperor Snakehead.
Emperor Snakehead.
Yung medyo makulay na snakehead, although hindi siya ganun kalaki, parang 2 feet, 2.5 feet.
Yun, yun, yung sabi mo. Yun yung sabi mo, Peter?
Okay!
Dalag, kanina.
So kung ready na tayo, pwede na tayong pumunta doon.
Okay.
Yeah.
So yung gusto mag-CR muna kasi malayo.
Ang galing! Tumigil ang bagyo.
So guys, nandito na tayo sa pond and we're ready, no? Di ko alam kung sino yung magiging kapartner ko na pro staff, pero nakaka-excite kasi <laughs> eto na. Ay naku, be, may nakalimutan ako. Yung stand.
Alin?
Yung stand.
Oo nga. Hindi, hangin naman kasi nag-breakfast na. Wow.
Yun lang.
Ihe?
Lawak.
Mag-abutan kami ng ano.
Punta mo si Kuya Vic. Partner, teka muna. Ay hindi, mamaya na. Sumama ka muna sa akin.
Ano ba? Yung hindi natin. Ito lang yung pan, dalawa. Tumitira na yung partner ko.
Sir Bong! Ano? May partner ka na?
Ha? Wala pa.
Ako? Yun!
Dalawa kami.
Yee! Pwede ba yun? Dalawa?
Hindi, joke lang.
Tara, dalawa tayo!
Dalawa ba o ano? Ang dami natin eh. Dapat tatluhan eh, no?
Kaya nga eh.
Kulang ata eh.
Oo, dalawa.
Kulang yung prostat sa deck.
Eh kaso, ang ano natin doon, dapat tatlo tayo makakahuli.
Eh, ano mo na yung bango mo niyan?
Oo. Problema ba yun?
Ay, easy!
Ano ba yung palis? Ano?
Bait and wait mo yung tita ko. Ba't pa entry
Kana, para mabilis.
Kaya nga ito,
Oh. Oh, may hook.
Lubog agad.
Gisa mo na dyan, eh.
Fish on? Nice!
Umano, sumiksi.
Mga peacock yan!
Ba't nawala na eh?
Wala na?
Oo, sumabit na kangkong. Wala na? Oo, sinabit ako eh. Sayang. Lori din. Yeah.
Sorry, Bing.
Lori din.
Parang kulang kayong isa. Parang kulang. Dalawa-dalawa?
Ter, team ba tayo? Hindi, team. Kailangan may kapartner na ano.
Aga sinabi.
Andiyan pa?
Wala na. Nasa kangkong. Kasi hindi ko mahugot yung kangkong. Siniksik ako eh. Tapos nawala. Pumalit sa kangkong na. Tama na. Putol to. Hindi, wala na. Hindi na pumapalag.
Nagkaroon ka na ng bota.
Saan?
Jay, dala mo yung leader mo dyan.
Oo.
Aga putol na siya.
Languyin mo na.
Kaya nga, bababa yung leader.
Ha?
Pwede ako.
Oo.
Okay.
Boss A.
Good luck ha, good luck ha.
Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. So, may 4 species tayo.
Enjoy the beautiful
Dalawang sa pond, ay dalawang sa brown pond. Ito na yung mga expected anglers na.
Hmm. <laughs> Tumalon na.
Yari, putol.
<laughs> Tumalon yung...
Talim ng BKK. So guys, breakfast time. At dito kami sa kubo ni Sir Bogs. At maghuhugas muna tayo ng kamay sa poso. <laughs> Ayun. Ilang years na yata akong hindi nakakakita ng ganito poso. Alright. Eating time. O, Jeyo, kamusta?
Nakalasod ako dun.
Ha?
Sobrang panic ko. Pindot ko, off the
<laughs> So meron na.
Doon, nakalasan ako doon.
Oo.
Yung tambak ng sako.
Bro.
Boss A.
Sige lang.
Let's go.
Kuha, kuha, kain! Ernst!
Asa si ano? Si ano mo?
O si Ernst kaya. Una kayo.
Sige na,
Ernst! Ernst! Kaya ang payat mo eh.
Ernst!
Teka lang.
Ang kawayan eh. Mas mataba pa yung kawayan eh.
Halika na! Sino kasama? Ah, si Itit pala. Kaya pala
Nasilip siguro na ni Casey yung ulo ng tilapia. Gusto niya nang ibagsak ulit eh.
Paghuli na Pag-angat na pag-angat eh.
paghuli niya eh. Ayaw iangat eh.
Siguro ni Casey sa wakas.
Yes, boss.
Kailangan ko yung ano.
Oh. Thank you, thank you.
Ano ka, mag-ano ka?
Uy, tuyo. Boss A, kain na po. Kuya Bix.
Dapat pa pinapakulo. Sige na, kain na. Kain na kayo. Sige na.
Mainit na ulo ni Kuya Bix.
Hindi niyo mauubos yan.
Ako nag-prepare niyan. Sige lang. Okay maya.
Si Ernst, ano?
Ay, may huli nga! Binuhat! Ang laki!
Pangalan ng bayabas naman to sa YouTube.
Ayun, tinuro ko sa kanya, nakuha niya.
Pikak?
Pika! Nag-surface kanina dun eh.
Wow!
Yay! Video mo, video mo.
Oo, pika.
Laki oh.
Buhay na naman yung bayabasan!
Ted, matulog ka na!
Sabi ko sa inyo, mamaya tayo kumain.
Kasi Ted, may partner ka na ba? Ako na ah.
Ted, dito ka na.
Ayan na, pinauna ko na kayo. Baka may masabi pa kayo ah.
Joke lang, ikaw naman. Siyempre kay Sir Bong pa rin ako.
O, di ba? Tama?
Wala, di counted yan.
Wait and wait ba?
Ay!
Ay, oo nga, hindi counted yan. Hindi kumain.
Ay, wala na! May time mo ito eh! Hindi! May proof ka ba? May time mo yan eh! Uy!
Ay, gagi.
Sa bulati.
Bait and wait siya?
Masa premium oh.
Laki oh.
Malaki nga, malaki.
Sabi kasi attorney, iniwan mo dun.
Pero bait and wait siya?
Hindi ko lang sure.
Sana ulo.
Mamaya.
Sabi ko kay attorney kanina yun, nag-surface down sa gilid.
Ernst, ka pa kanina.
Sabi mo lang dyan, huliin ko mamaya.
Galing mo talaga kay Jason.
So guys, natapos na yung ating half day. So ang swerte ngayon is Etet walkthrough. Bali nakatatlo siya, tatlong land na peacock bass. Good size. At magla-lunch tayo ngayon sa Cabo Felisa. Yan. Hello, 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 hello. Yun, no?
Nawawalang rad namin. Si Adrian ang huling gumagawa.
Kamusta ang champion?
Okay lang.
Ayun.
Record ba yan?
Diba?
Hindi naka-record yan.
Easy, easy, naka-record pa yun.
Yan, no?
Ayun na.
Nasa ano kami, Lunkerville.
Boss A, kamusta po kayo?
Napapagod, ang daming huli.
Oh.
Kakasampa.
Napagod siya kakatulog.
<laughs> Kuya Vic,
Ay, okay lang. Ako pa. 3-0.
Ano yung 3?
Smirnoff. At saka Pondador.
Kailangan naka-Smirnoff ka. Tatlo.
Tatlo. Mamaya, ang finishing namin, Pondador.
Ayun.
Oh, yan.
Okay, guys, ang ganda.
Hindi yan masisiro. Kami pa.
Ganda-ganda rito.
Never kaming na zero.
Sir Bogs, kamusta po?
Slow day? Slow day.
<laughs>
Pero ano pa yan? Kakagat pa yan.
Malamig po tubig talaga. Sa kahapon, sa kano isang araw, ganun po yung experience namin.
Maraming bait fish.
Sila Ernst!
Oo.
Ito na!
Ganun talaga pag maraming bait fish.
<laughs> Kamusta, Ira?
Bigyan mo doon sa apat.
Zero pa.
Zero pa.
Kamusta dyan? Malupit yan.
Ikaw, Ernst, kamusta?
Ay, unlock.
Pakita mo yung peacock mo. Oh, peacock ni Ernst.
Uy!
Uy, peacock.
Peacock ba yan? Ayungin yan ah.
Hindi.
Tilapia.
Tilapia yan.
Peacock ni Ernst.
Ano kaya?
Puro strike.
Kamusta, kamusta?
Masaya, masaya, the best. Ganda dito. Punta kayo sunod ah.
Nakakakilig yung mga peacock ba? Nagpapakita ayaw ko.
Kamusta?
Wala pa.
<laughs> So guys, magla-lunch muna tayo. At doon tayo sa Cabo Felicia. So let's go.
Ah, sige, sige. Thank you.
Sige na, ano pang finishing. Gusto nyo sa loob, maganda.
Ganda nga dito. Yun oh. Ang cute Ang cute.
dyan.
Oh, pwede niya sa treehouse. Treehouse na, okay.
Hindi kasi bilangin mo yung pundasyon. 1, 2, 3.
Oh. Pwede kayo dun sa taas kung gusto nyo.
Wala ka na naman sa video ko eh. Oo na.
Ginhawa rito.